Yan, palabas na po ulit tayo mga tropa. Yan nga pala yung view. Dito, ayan. Little Siargao ng Catanauan, Quezon. Ito yung papuntang Little Siargao ng Catanauan, Quezon. Sa may Manggarong ito. Sitio Punta, Barangay Punta, Sitio Punta ng Catanauan. Ayan. Yan, dito na po yung tinatawag ng Little Siargao mga tropa. Ayan. Punta tayo din eh. Ayan. Uy. Sa entrance pa lang, kitang-kita mo na.
Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan na hindi alam ang dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan na hindi alam ang dahilan? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan na hindi alam ang dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan na hindi alam ang dahilan? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan na hindi alam ang Dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan, na hindi alam ang dahilan? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang